Kamusta mga kaibigan?
Hoy, kamusta?
<laughs> Meron po tayong, ah, ito nakasama ko, ah, ah, nag-catch up lang kami at nagkwentuhan ng mga bagay-bagay. Ayun, oh, si Kap Niño, kamusta?
Hoy. Ayos lang, nasa akin ang Golden Tallano.
Ayun <laughs> pala, nasa, nasa kanya pala. Hindi, ito, ito gusto ko lang tanong.
Hmm. Oo.
Anong, anong tingin mo doon sa nangyari na Cebu Rally ah, ng ah, kampo ng mga Duterte?
Rally ba ng ano? Ano ba tawag ng rally nila?
Anti-P I daw, parang ganun daw.
Anti, hindi, meron pang dugtong yun eh.
Prayer rally.
Prayer rally.
Oo.
Hindi naman prayer rally yun eh. Kasi kung prayer rally yun, dapat puro pag-ibig, pagmamahalan at pagpapatawad ang ginagawa nila ron. Puot at galit ang ginagawa, pero nakakapagtaka dito. Bakit yung ginawa ni Digong sa Davao na mga salita nung unang rally ay hindi niya binigkas kagabi? Ano nangyari?
Biglang parang ang bait na kagabi, no?
Oo.
Oo.
Anong nangyari? Meron bang agenda? Meron bang usapan na wag magpatamaan? Ano ba ang deal? Sila makakasagot niyan. Pero nakakataka ako, oo.
Nakakapagtaka lang.
Bakit yung mga ibang kilalang kaalyado ni dating Pangulong Duterte, bakit wala doon yung mga personalidad?
Oo nga, ba't nga ba wala, no? Eh, oo.
Kaya nga, inulan pa sila kahapon doon.
Eh, mm.
At,
Kaya, kaya ba parang medyo kumonti yung tao kasi inuulan?
oo. Hindi.
Oo.
Kung mal-, kasi si P R R D, dapat kasi manahimik na lang. Tapos na rin naman ang term niya. Wala na siyang dapat patunayan. Napatunayan niya na kung anong ginawa niya.
Para wag na lang lumaki, no? Wag na lang lumaki.
Oo. Siya ang nagbibigay ng dahilan para lalong may mag-udyok kung kanino man nag-uudyok at wag di siya nagpapadala sa udyok para lang siya patakbuhin bilang senador. Diyos ko, sarili niya na nga lang, di niya makontrol.
Totoo.
Kontrolin muna nila ang pamilya nila bago sila makialam sa iba. Yun.
Eh, ang, si, si Tatay Digong, wala masyadong mga banat ah, kagabi. Pero ang marami, yung tatay ko, <laughs> si Tatay Harry, si Harry Roque.
Hindi.
Ang daming mga hirit.
Hindi.
Tapos meron na naman, tambaluslos na naman. Meron na naman yung mga ah, budol, na budol na naman, ganun.
Oo. Hindi.
Oo.
Kung babanat si Harry Roque sa administrasyon, bakit niya kinampanya? Bakit siya sumuporta nung eleksyon? Dahil ba hindi sila nabigyan ng pagkakataon ng pwesto? Kaya gano'n na lang ang sinasabi, lalo na yung dating executive secretary, si Vic Rodriguez. Sabihin na natin, totoo yung sinasabi ni Vic. Bakit ngayon mo lang nilabas? Dahil ba inetsipera ka, tinanggal ka? Eh, normal sa taong galit eh. Natanggal ka sa pwesto eh, kaya ka nag-aatungal ngayon eh. Eh, anong dating nun? Wala.
Dapat noon mo sinabi yan. Eh ngayon, wala na.
Eh, eh mukhang ginagamit lang itong prayer rally para mga mangampanya eh.
Oo.
Mga senador nila siguro, no?
Hindi. Ginagamit nila yan para mag-ingay, nasasabi na may, oh, may pwersa pa kami. Ganito. Wala na. Wala na. Eh, kita mo ngayon, mga senatoriable ni P R R D dati, nanalo ba lahat yun?
Hindi din naman.
Hindi naman nanalo. Ilan lang nanalo dun eh. Kaya wala na. O, okay na yung bumaba si P R R D na magandang record niya, malaki ang respeto sa kanya, ipagpatuloy niya yun. At i-enjoy niya ang buhay niya bilang San Lolo.
Siguro wag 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 ano sa mga sumusulsol sa kanya, no? Oh.
Oo, deadmahin niya na yan, napagbigyan niya na noon pa yan. Yun ang masasabi ko ron.
Para para ano na lang, no? Para smooth na, para hindi na hindi na ano, hindi na lahat nagugulo eh.
Oo. Oo.
Lahat nag-aaway-away eh.
Saka isa pa, tanggalin nila yung salita na prayer meet, prayer rally.
Prayer rally. Oo.
Rally lang.
Mm.
Okay na yan. O anong agenda?
Oo. Protest rally, 'di ba?
Oo.
Oo, ayaw protest laban sa kung ano man ayaw nila.
Oh yes. Tanggalin nila yung salitang prayer. Putang inang yung prayer. May mga sorry, ah, nagmura ako. Tanggalin nilang prayer, pray.
Okay lang, okay lang.
Kung puro puot at galit ang ilalabas lang doon, walang kwenta yun.
Sige, thank you very much, Kap Niño.
Yes, boss.
Okay, nice to see you.
Basta't ikaw.
Okay, bye-bye.